Mga kababayan, may napakalaking balita para sa ating mga senior citizens. Simula Disyembre 1, may mga importanteng pagbabago sa SSS pension payout na tiyak na makakaapekto sa libu-libong matatanda sa buong bansa. Kung isa ka sa mga benepisyaryo o may kamag-anak na senior citizen, ito ang video na kailangan mong panoorin ngayon din. Ano ba ang mga bagong patakaran? Gaano kalaki ang magiging dagdag o bawas sa inyong pensyon? At paano mo masisigurong makukuha mo ang tama at kumpletong benepisyo? Hindi lang yan. Tatalakayin din natin ang mga bagong proseso sa withdrawal at payout schedules na posibleng magbago sa karaniwang routine ng ating mga lolo at lola. Hindi natin pwedeng balewalain ito dahil ang bawat sentimo ay mahalaga sa mga senior citizens. At higit sa lahat, gusto nating masigurado na walang sino man sa kanila ang maiiwan o malilito sa mga bagong pagbabago. Kaya kung gusto mong maging handa at updated sa mga bagong SSS rules, manatili sa video na ito hanggang sa dulo. Ipapakita namin sa iyo step by step ang lahat ng dapat mong malaman para sa Disyembre 1 payout. Huwag kalimutang i-like ang video ngayon din para makasama ka sa aming updates at alerts sa SSS. Ito ang unang hakbang para siguradong hindi ka mahuhuli sa pinakamahalagang balita para sa ating senior citizens. Simula Disyembre 1, maraming senior citizens ang makakaranas ng malaking pagbabago sa kanilang SSS pension payout. Pero ano nga ba ang ibig sabihin nito sa araw-araw nilang buhay? Kung ikaw ay isa sa mga benepisyaryo o may mga kamag-anak na senior citizen, mahalagang maintindihan mo ang mga pagbabago bago dumating ang unang araw ng Disyembre. Imagine mo lang, bawat piso ay mahalaga, bawat dagdag sa pensyon ay maaaring magdala ng mas maayos na pamumuhay, mas maraming gamot, mas maraming pagkain, at higit sa lahat, kapayapaan ng isip. Ngunit bago tayo sumabak sa mga detalye, kailangan muna nating maunawaan kung paano gumagana ang SSS pensyon ngayon. Sa kasalukuyan, ang pensyon ay binabayaran base sa inyong kontribusyon sa nakaraang taon, kasama na ang iba pang factors tulad ng edad at bilang ng taon ng kontribusyon. Maraming senior citizens ang nakasanayan ng isang tiyak na halaga kada buwan, kaya't ang anumang pagbabago ay maaaring magdulot ng pagkalito o kaba. Kaya naman, critical na malinaw sa lahat kung ano ang mangyayari, paano ito makakaapekto sa kanila, at kung ano ang dapat gawin upang hindi maapektuhan ang kanilang financial security. Ang pagbabago sa Disyembre ay hindi lamang simpleng pagtaas o pagbaba ng halaga. Ito ay may kasamang bagong proseso sa withdrawal, bagong schedule ng payout, at bagong requirements na dapat sundin ng bawat benepisyaryo. Sa video na ito, hindi lang natin tatalakayin kung magkano ang magiging bagong pensyon, kundi ipapakita rin natin kung paano maghanda, paano i-check ang inyong account, at paano tiyakin na makukuha ninyo ang inyong benepisyo ng walang abala.
Maraming senior citizens ang nag-aalala na baka mahirapan silang makipag-ugnayan sa SSS, lalo na sa panahon ngayon na mas maraming tao ang nag-a-access ng kanilang benefits online. Pero huwag mag-alala, tutulungan natin kayo step by step para masiguro na kahit sino man ay makaka-adjust sa bagong sistema. Ang layunin natin ay walang maiiwan, walang malilito, at lahat ay makikinabang ng tama sa bagong patakaran ng SSS. Ngayon, pag-usapan naman natin ang pinakaimportanteng parte. Ano ba talaga ang pagbabago sa SSS payout ng mga senior citizens simula Disyembre 1? Ang pinakamahalagang punto na dapat maintindihan ay hindi lang basta taas o baba ng pensyon. It's like what is the law is kung paano ko binabayaran yung pension, ang schedule, ano yung mga requirements bago mo matanggap ang pera mo. Una sa lahat, may bagong formula ang SSS para sa computation ng monthly pension. Bago, karaniwan, ang pensyon ay base lang sa average monthly salary credit at bilang ng taon ng kontribusyon. Pero simula Disyembre 1, may adjustment na mas kumikilala sa inflation at sa current economic situation ng bansa. Ang ibig sabihin nito, may posibilidad na ang ilang benepisyaryo ay makakatanggap ng mas mataas na pensyon, lalo na yung matagal nang nagbabayad ng kontribusyon at consistent sa kanilang SSS record. Sa kabilang banda, may ilang kaso rin kung saan ang pensyon ay maaaring bahagyang bumaba. Karaniwan ito sa mga benepisyaryo na may irregular o kulang na kontribusyon sa nakaraang taon. Kaya mahalagang i-check ng bawat senior citizen ang kanilang SSS record bago dumating ang payout. Pangalawa, may bagong payout schedule na dapat sundin. Hindi na lahat ng benepisyaryo ay sabay-sabay makakakuha ng pera sa parehong araw. Ang SSS ay nagpatupad ng staggered release, depende sa huling digit ng SSS number. Halimbawa, kung ang huling numero ng SSS ID mo ay 1 o 2, maaaring mauna kang makatanggap ng pensyon, samantalang ang iba ay sunod-sunod sa mga susunod na araw. Ang layunin nito ay maiwasan ang overcrowding sa branches at mas mabilis na pagproseso ng lahat ng pensioners. Pangatlo, may updated requirements sa pag-claim ng pensyon. Kung dati, isang simpleng withdrawal lang sa teller ang kailangan, ngayon ay may dagdag na verification, lalo na para sa mga nais mag-claim sa online or over the counter. Kabilang dito ang valid ID, SSS card, at minsan pati proof of latest contributions, lalo na kung may gap sa history ng payment. Kaya kung hindi maayos ang dokumento, posibleng ma-delay ang payout. At alam nating ang bawat araw na delay ay maaaring magdulot ng stress sa mga senior citizens at kanilang pamilya. Isa pang mahalagang aspeto ay ang online banking option. Para sa mga senior citizens na may access sa online banking, mas madali na ngayong matanggap ang pensyon nang hindi na lalabas ng bahay.
Ngunit maraming matatanda ang hindi pamilyar sa digital transactions. Kaya sa video na ito, ipapakita natin ang step-by-step guide para mag-register sa SSS online portal, paano mag-update ng account, at paano matiyak na walang problema sa transfer. Ito ay critical dahil ang kaunting kaalaman sa technology ay maaaring makapagpabilis o makapagpabagal sa pagtanggap ng pensyon. At hindi lang ito basta instruction. Maraming senior citizens ang natutunan ng makipag-ugnayan sa SSS sa pamamagitan ng kanilang pamilya o mga anak. Halimbawa, si Mang Ramon, isang retired public school teacher, ay unang nag-aalala dahil hindi siya sanay sa online banking. Ngunit sa tulong ng kanyang apo, na-update ang kanyang SSS record, nakapag-set up ng online account, at sa Disyembre 1, agad niyang natanggap ang bagong pensyon, walang abala, walang stress. Ito ang klaseng kwento na gusto nating marinig at maranasan ng bawat senior citizen sa bansa. Ang layunin ng pagbabagong ito sa payout ay malinaw: mas maayos, mas ligtas, at mas organisadong sistema para sa lahat ng benepisyaryo. Ngunit para magawa ito ng tama, kailangan nating maunawaan ang bawat detalye at handa sa bagong proseso. Sa susunod na bahagi ng video, ipapakita natin ng step by step kung paano i-check ang iyong SSS record, paano mag-claim, at paano masiguro na makukuha mo ang iyong pensyon ng walang delay. Ngayon, simulan natin ang pinaka-practical na bahagi. Paano mo masisiguro na makukuha mo ang bagong SSS pension mo ng walang problema? Unang-una, kailangan nating malaman kung ano ang status ng SSS account mo. Ito ay simple lang pero napakahalaga. Para sa mga may internet access, pwede kang mag-login sa SSS online portal. Kung wala naman, pwede kang tumawag sa SSS hotline or pumunta sa pinakamalapit na branch para i-verify ang iyong record. Kapag nag-login ka sa portal, tingnan ang tatlong pangunahing bagay. Una, ang iyong total contributions, siguraduhin walang kulang or gap sa history ng pagbabayad. Pangalawa, ang iyong membership status, dapat ay aktibo ang iyong account dahil kung suspended o may issue, hindi mo agad matatanggap ang payout. Pangatlo, ang iyong payout schedule dahil simula Disyembre 1, iba-iba ang release dates depende sa huling digit ng SSS number. Ito ang unang hakbang para malaman mo kung kailan eksaktong araw makukuha ang pera mo. Ngayon, tungkol sa mga dokumento, siguraduhin handa ang valid ID, SSS card, at anumang proof ng contributions, lalo na kung may gap sa contribution record. Para sa mga senior citizens na mag-claim sa over-the-counter, dalhin ang lahat ng dokumentong ito at pumunta ng maaga para maiwasan ang mahaba na pila. Para sa mga pipili ng online transfer, siguraduhin tama ang bank account details at updated ang mobile number at email sa SSS portal.
Maliit na pagkakamali sa details ay maaaring magdulot ng delay o pagkaka-hold ng payout. Ngunit hindi lang ito tungkol sa mga papel at account. Maraming senior citizens ang nakakaranas ng stress o kaba tuwing payout, lalo na kung hindi pamilyar sa digital tools. Kaya narito ang tip: humingi ng tulong sa anak, apo o kaibigan na may kaalaman sa technology. Ang maliit na tulong ay malaking ginhawa. Halimbawa, si Aling Rosa, isang retiradong nurse, ay unang nag-aalala dahil hindi siya sanay sa online banking. Sa tulong ng kanyang apo, na-set up niya ang online account, na-verify ang records, at nang sumapit ang Disyembre 1, nakuha niya agad ang kanyang pensyon nang walang problema. Isa pang mahalagang bagay, kung may nakitang discrepancy sa record, huwag magpanik. Tawagan agad ang SSS hotline o pumunta sa branch para maayos kaagad. Huwag hintayin ang payout day bago mag-report ng error dahil maaari itong magdulot ng delay sa pagtanggap ng pensyon. Ang bawat detalye ay mahalaga, mula sa tama at kumpletong impormasyon hanggang sa wastong dokumento, upang masigurado na makukuha mo ang benepisyo mo sa tamang oras. At para sa mga gustong gamitin ang online banking, narito ang simpleng proseso. Una, mag-log in sa SSS portal. Pangalawa, i-update ang bank account information. Pangatlo, i-check ang iyong payout schedule at contribution history. Kapag kumpleto at tama na ang lahat, makakatanggap ka ng notification mula sa SSS kapag na-release na ang payout. Ang simpleng hakbang na ito ay makakaiwas sa stress, pila, at anumang problema sa physical branch. Sa kabuuan, ang sikreto para sa smooth na pension payout ay pagiging handa, tamang impormasyon at tamang dokumento. Huwag hintayin na ang problema ay mangyari sa huling minuto. Sa pamamagitan ng proactive na paghahanda, masisiguro natin na ang bawat senior citizen ay makakatanggap ng pensyon ng walang abala at walang stress. Ngayon, pag-usapan natin ang mga karaniwang pagkakamali na madalas gawin ng senior citizens sa kanilang SSS pension payout at higit sa lahat, kung paano ito maiiwasan. Una sa lahat, marami ang nag-aakala na sapat na ang dati nilang records at wala nang kailangang i-update. Pero simula sa bagong sistema simula Disyembre 1, kahit kaunti lang na discrepancy sa pangalan, birth date o SSS number ay maaaring magdulot ng delay sa payout. Kaya bago ang payout date, i-double check ang lahat ng impormasyon sa inyong SSS account. Simple, ngunit napakahalaga ito. Pangalawa, may mga senior citizens na nakadepende lamang sa physical branches para sa pag-claim ng pension.
Kahit na normal lang ito dati, sa bagong staggered release schedule, maaaring bumaba ang efficiency ng payout kung hindi handa sa pila o kung kulang ang dokumento. Dito pumapasok ang kahalagahan ng online verification at online banking option. Kung may kakilala o pamilya na pwedeng tumulong sa online setup, ito ay malaking tulong para maiwasan ang unnecessary stress. Pangatlo, isa sa pinakakaraniwang pagkakamali ay ang hindi tamang bank account details. Minsan, maliit na typo lang sa account number o wrong branch code ay nagiging dahilan ng delayed payout o hindi pag-credit ng pensyon. Kaya bago mag-finalize ng claim o transfer, i-check ng tatlong beses ang bank details. Ito ay maliit na hakbang pero malaking proteksyon sa pera ng senior citizens. Pang-apat, may mga senior citizens din na hindi alam ang bagong payout schedule. Kung hindi ito alam, maaaring dumating ang Disyembre 1 at magulat na lamang kung hindi pa na-release ang pensyon nila. Dito, mahalaga ang pagiging proactive, i-check sa portal o SSS hotline ang eksaktong araw ng payout base sa huling digit ng SSS number. Kung may duda, huwag mag-atubiling tawagan ang SSS para makasigurado, ngunit hindi lang ito tungkol sa mga technicalities. Ang isa pang tip ay ang pakikipag-ugnayan sa pamilya o mga kaibigan. Maraming senior citizens ang natutulungan ng kanilang mga anak o apo para maging smooth ang proseso. Halimbawa, si Mang Lito, isang retiradong driver, ay hindi sanay sa online banking. Sa tulong ng kanyang anak na nag-set up ng account at nag-check ng records, nakasigurado siyang makukuha ang pensyon sa tamang araw ng walang problema. Ito ay simpleng tip, pero malaking ginhawa para sa mga senior citizens. At isa pang karaniwang pagkakamali ay ang hindi pag-update ng personal information tulad ng bagong address, bagong contact number, o kahit pagbabago sa marital status. Ang bawat maliit na detalye ay mahalaga sa SSS records para maipadala ng tama ang notification at maiproseso ng maayos ang payout. Kaya bago sumapit ang Disyembre 1, gawin ang simpleng hakbang na ito: review at i-update ang lahat ng personal information sa SSS portal o sa branch. Sa huli, ang sikreto para maiwasan ang mga pagkakamaling ito ay kahandaan, tamang impormasyon at proactive na approach. Sa pamamagitan ng mga simpleng hakbang na ito, masisiguro na ang bawat senior citizen ay makakatanggap ng pensyon ng walang abala, walang pagkaantala, at walang stress. Ngayon, pag-usapan natin ang mga kwento ng tunay na buhay, mga halimbawa kung paano nakakaapekto ang bagong SSS payout system sa mga senior citizens at kung paano makakatulong ang kanilang pamilya para mas smooth ang proseso.
Dahil sa pagbabagong ito, mas mahalaga ang suporta ng pamilya. Hindi lang ito tungkol sa pera, kundi sa peace of mind ng ating mga lolo at lola. Halimbawa, si Aling Nena, isang retiradong guro sa probinsya, ay natutong makipag-ugnayan sa SSS portal sa tulong ng kanyang anak. Sa una, takot siya sa online process at sa idea na kailangan niyang i-update ang records. Pero sa gabay ng kanyang anak, naayos nila ang lahat ng dokumento, na-set up ang online banking at na-verify ang schedule. Nang sumapit ang Disyembre 1, na-credit agad sa kanyang account ang bagong pensyon. Hindi lamang siya nakatanggap ng dagdag na pera, kundi nakaramdam din ng confidence na kaya niyang makasabay sa pagbabago. Si Mang Jose naman, isang retiradong driver sa Maynila, ay natutong magplano para sa bagong payout schedule. Dahil sa staggered release, nagplano siya na pumunta sa branch ng maaga at dalhin ang lahat ng kinakailangang dokumento. Kahit maikli ang pila dahil sa bagong sistema, siguradong na-access niya ang kanyang pensyon sa tamang araw. Ang simpleng advance preparation na ito ay nakatulong para maiwasan ang stress at abala. Para sa mga pamilya, may ilang practical tips na pwede gawin upang matulungan ang senior citizen sa bahay. Una, tulungan silang i-update ang kanilang records mula sa personal information hanggang sa bank account details. Pangalawa, mag-set up ng simple na guide o checklist para sa mga dokumento na kakailanganin nila sa payout. Pangatlo, maglaan ng oras para ipakita kung paano gamitin ang SSS online portal or mobile app, lalo na para sa mga hindi sanay sa digital tools. Kahit maliit na tulong lang, malaking ginhawa ito sa kanila. Isa pang tip, magplano ng maaga para sa Disyembre 1 payout. Sa bagong system, hindi lahat ay makakatanggap ng pensyon sa parehong araw, kaya mahalagang malaman ang schedule base sa huling digit ng SSS number. Kung may kakilala o anak na pwedeng tumulong, i-set up ang alert system sa mobile phone or email para ma-notify agad kung na-release na ang pension. Ang mga kwentong ito ay nagpapakita ng isang mahalagang punto. Kahit na may pagbabago sa sistema, ang kaunting paghahanda at tulong mula sa pamilya ay malaking tulong para maiwasan ang stress, delay at confusion. At higit sa lahat, pinapalakas nito ang kumpiyansa ng senior citizens na kahit may pagbabago sa sistema, kaya nilang makuha ang benepisyo nila ng tama at sa tamang oras. Bago tayo magtapos, pag-usapan natin ang mga karaniwang tanong at concerns ng senior citizens tungkol sa bagong SSS payout simula Disyembre 1.
Una, may mga nagtatanong, "Paano kung may kulang o mali sa contribution record ko?" Ang sagot, huwag hintayin ang payout day. Tumawag kaagad sa SSS hotline o pumunta sa branch para i-report ang discrepancy. Mas mabilis itong maayos kapag proactive kaysa maghintay ng problema sa mismong araw ng payout. Pangalawa, may mga senior citizens na nag-aalala tungkol sa online banking at digital transfers. Tanong nila, "Ano kung hindi ako tech-savvy?" Ang sagot, hindi mo kailangan gawin ito mag-isa. Humingi ng tulong sa anak, apo o kahit kaibigan. Maaari ring pumunta sa branch para sa over-the-counter payout kung hindi kaya ang online setup. Ang mahalaga ay secure at verified ang account mo bago dumating ang payout. Pangatlo, may concern tungkol sa payout schedule. "Paano ko malalaman kung anong araw matatanggap ang pension ko?" Simple lang, i-check ang SSS portal or tawagan ang hotline. Tandaan, ang schedule ay nakabase sa huling digit ng SSS number para maiwasan ang overcrowding sa branches. Kung alam mo ang tamang araw, maiiwasan mo ang stress at abala. Pang-apat, may mga nagtatanong kung may karagdagang requirements simula Disyembre 1. Oo, may updated verification processes. Kasama dito ang valid ID, SSS card, at minsan proof of latest contributions. Kaya siguraduhin kumpleto at tama ang lahat ng dokumento bago ang payout day. Ngayon, mga kababayan, gusto kong i-wrap up ang lahat ng napag-usapan natin. Una, i-double check ang inyong SSS account at contributions. Pangalawa, handa ang mga dokumento at ID. Pangatlo, alamin ang payout schedule at i-set up ang online banking kung posible. Pang-apat, humingi ng tulong mula sa pamilya o kaibigan kung kinakailangan. At panghuli, maging proactive at handa bago dumating ang Disyembre 1. Sa ganitong paraan, makukuha ninyo ang pensyon ng tama, ligtas at walang abala. Sa huli, ang pagbabago sa SSS payout ay hindi dapat maging dahilan ng stress o pag-aalala. Ito ay opportunity para mas maging maayos at mas organized ang sistema para sa lahat ng senior citizens. Ang kaunting paghahanda, tamang impormasyon at suporta ng pamilya ay sapat na para masiguro na lahat ay makikinabang ng tama. Kung nakita mo ang video na ito bilang helpful at informative, huwag kalimutang i-like ang video ngayon din. Sa ganitong paraan, mas marami pa tayong matutulungan at mas maraming senior citizens ang magiging handa sa bagong sistema. I-share mo rin sa pamilya at mga kaibigan upang lahat ay ma-update sa napakahalagang pagbabago sa SSS payout. Tandaan, ang kaalaman at paghahanda ay pinakamalaking proteksyon para sa bawat senior citizen sa bansa. Maraming salamat sa panonood at maging handa tayo para sa Disyembre 1 payout. Sama-sama nating siguraduhin na walang maiiwan at lahat ay makikinabang ng tama.